Sa mga nakaraang linggo, bumida sa mga balita ang paglalakbay ni Kim Chiu kasama ang kanyang pamilya sa Canada. Kasama ang kanyang kasintahan na si PAULO Avelino at ang kanilang anak, tila hindi lang ito simpleng bakasyon kundi pagkakataon para sa kanilang pamilya na magkasama-sama at mag-enjoy sa kakaibang karanasan sa ibang bansa. Sa mga nakuna na larawan at video, kitang-kita ang kanilang pagkakaisa at pagmamahal sa isa't isa. Hindi lang sila nagpapahinga at nag-e-explore ng mga magagandang tanawin ng Canada, kundi nagbibigay din sila ng inspirasyon sa kanilang mga followers at fans sa pamamagitan ng pagpapakita ng masayang samahan bilang isang pamilya. Ayon sa ilang mga taga-industriya, itinuturing ng magkasintahan ang bakasyong ito bilang mahalagang bahagi ng kanilang mga buhay, kung saan mas nailalapit nila ang kanilang anak sa kultura at mga bagong karanasan sa ibang bansa. Sa kabila ng kanilang busy na mga schedule bilang mga kilalang personalidad sa showbiz, ipinakikita ng magkasintahan na mahalaga pa rin sa kanila ang magkaroon ng oras para sa pamilya at personal na pagpapahinga. Patuloy nating susubaybayan ang mga kaganapan sa pagbabakasyon ni na Kim Chiu, PAULO Avelino, at ang anak ni Paulo sa Canada. Manatili sa Chikavebs TV para sa mga pinakabagong balita at mga update mula sa showbiz at iba pang mga larangan. Magandang araw at mabuhay!